Okay, habang hinihintay natin yung 45 minutes na pagluluto ng oven, magwa-YT muna tayo dito, makipag-sharing. Dito ako sa balcony ko kasi ang bahay magulo. Dito ako sa labas. Meron akong lamesa dito na inuupuan kasi may balcony, mayroon balcony din sa likod. Dito ako nagwa-YT. Ayan, may mga garden din ako. Yung supot ng ano, yun ang fertilizer. Maglalagay din ako mamaya ng fertilizer ng mga halaman ko. Dahil mapagmahal ako ng halaman, ayaw kong mag-alaga ng pusa pero gustong-gusto ko yung pinapanood lang yung mga animals. Pero more I love garden, vegetables, and some, ayan, mga sili, may gabi. Meron ako doon ginger, tapos ito yung basilicos. Hindi ko alam ang English ng basilicos, napakabango po ito. Basilicos po is this is good for the winter, flower, and ayan, yung mga dahon niya lang, may wala pang bulaklak. Ang mga dahon niya, mini-mixer yan para maliit-maliit. Nilalagyan ng yogurt at saka ano, isahog sa spaghetti. Sarap. Tapos ayun, may mga ginger ako. O, habang hinihintay ko yung fish na linuluto ko. Yan. Ang aking balcony garden. May mga halaman ako. Mamaya, lagyan ko ng fertilizer yan para pandagdag sa mga soil nila. Kasi habang ano, nagwa-YT ako, nagluluto, nagga-garden. Kasi Sabado ngayon, day off. Pwede na akong magnyaw-nyaw sa telepono. Bye! Thank you! Yan, nilagyan ko na siya ng ano, ng olive oil. Saka lemon juice. Ayan, oh. Lagyan natin all around ng lemon, ng mantika, olive oil, tapos ng kunting tubig para yung mga asin niya pupunta doon sa ilalim. Yan. Kunting tubig lang. Wag masyado. Ayan. Kaya, ano, pag kumukulo siya hanggang sa, ano, maluto siya. Lang yung kunting tubig lang po. Ganyan. Ngayon, ilalagay ko na siya sa oven. Saglit lang po kasi iisa lang ang kamay, dalawa ang kamay. Yan.
Tapos, i-open natin sa up and down yung oven. Up and down. Tapos, 180. 180. Ay, naku, tumba. Ayun siya. It takes 45 minutes going to be ready. Ayan po, nasa loob na siya ng oven. Lulutuin natin ng 45 minutes and then it gets ready. Yan ang pananghalian namin. Maraming salamat. Yan, nalinis ko na yung dilis. Nilagay ko na sa on top of the parsley. Naglagay ako ng oregano, pepper, black pepper. And then next for the olives oil. Ayan. On top of the parsley, I put them all together without head. You see, the dilis, I take out the head. But yung GG, galunggong, ang tawag dito ay yung ano, hindi ko alam kung anong kalyos ang tawag sa fish na yan. Napakasarap and sweet. Yan. Tapos, ire-ready ko na yung ano, yung lemon, saka kamatis on top. I will put them on top of the fish ready for cooking. Okay. Kaya ito, inaano ko ito sa ano, sa yung lemon, inaano, tear it, and then the juice will put on top of the fish. Nag-slice ako ng dalawang lemon kasi masyadong maasim. Tapos dalawang kamatis lang. Ayan. And then after that, I will put them all together with the fish. And then we will see the next. Okay. Ayan, yung olives oil. Lalagyan ko yan ng olives oil. Yung parang imamarinate. Thank you. Hello, hello. Good morning. Pananghalian na, malapit na. Alas 12 na dito. Ayan. Magluluto tayo ng galunggong at saka yung dilis. Paghaluin natin. Tatanggalin ang ulo. Lilinisan muna. Tapos ilalagay sa oven. Ayan ang rekado. May black pepper. Saka parsley. Lilinisin ko muna ito. Tapos ipapakita ko sa iyo kung paano yung pagluluto ng dilis sa oven. Ayan, nakahanda na yung panlagyan ko. Tapos lalagyan ko pa ito ng Olives oil. Yung olives oil, oh yan, marmarata. Yun ang pinakamurang olives oil kasi yan ang kaya ng bulsa ko. Tapos, dito ang mga rekado. May bawang, may kamatis, may parsley. Ang gagawin ko sa parsley, ilalagay ko sa ilalim. Ayan, ito yung parsley ha. Linis, nalinis ko na to. Nalinis ko na ito yung parsley. Tapos, ilagay natin diyan sa may tapsi ang tawag dito yung paglulutuan. Ngayon, yung parsley, all over, you put all together, like that. Tapos, ipatong ko yung isda dito. Lilinisan ko muna. Ay, ang green na green. Mamaya, ang bango-bango po. At saka sabi nila ang parsley, nakakatulong po sa health natin. Kasi ito, binubura yung mga bato sa katawan. Daming parsley dito. Pero minsan, sinasahog ko yan sa salad. Kinikilaw. Kaya, may halong ano ito, celery. Ayan, tanggalin ko yung ano, oh, meron, ayan, ingatan natin yan, tinatanggal yan, yung ano, yung parang damo kasi ito, pero nakakagamot ng katawan. Yan yung celery, tinatanggal ko yung ano niya, ano yan, yan, oh. Tinanggal ko na. Tapos mamaya, lagyan ng olives oil, kamatis, lemon, tapos itong ano, yung black pepper. Black peppery. Ganyan isusulat ang black peppery eh. Nilalagay nila. Tapos meron pa yung oregano. Meron akong oregano pero nasa bote. Ayan yung oregano ko. Maubos, paubos na yung oregano ko. Bibili na naman ako ng ano, bago. Ayan. Linisin ko muna itong mga dilis at galunggong. Tapos, ilalagay natin dito sa tapsi ang tawag dito sa may ano, lutuan. Okay? Yan, yung oven natin, nag-aantay. Thank